Uh, magandang gabi mga boss dyan sa Pilipinas at magandang hapon dito sa Middle East. Dalang ko lang ng pangapunan sila Scooby sa bago nilang bahay. Ito, bigat. Sige mga boss, pamaya lang ulit. Dito sila mga boss, oh. Pati si Scooby nandun, oh. Oh. Sige, mamaya at bibigyan ko kayo ng pagkain. Ayan mga boss, kumakain na sila rito. Ayan. Ayan si Scooby, oh. Hindi naman siya umaalis na. May tubig din sila. Ayan. Tinapakan na naman nila yung tubig nila. Ayan sila mga boss. Mm. Kain lang. Huwag ka. Mamaya bago ako pumasok, bibigyan ko ulit ng kubos. Naubos yung kubos nyo eh. Ayan mga boss. Yung mga puppies doon natutulog sa, ayan oh, sa silong. Doon sila natutulog. Si Scooby dyan sa papag. Ayan, sa silong sila natutulog. Tama yan para lagi nakakadidi. Ah! Mm. Ito pala ang boss namin, oh. Nandun lang yung accommodation namin, malapit lang. Malapit lang siya. Saka dito, ayan, oh. Medyo malaki rin ng konti yung kulungan nila. Lalagyan ko na lang dito ng kuwan pag nakakita ko ng materyales. Dugtungan ko rito para makakalabas sila. Hirap kasi pag lumabas sila rito, malapit sa kalsada. Ayan lang yung kalsada, oh. Kabilaan. Mga boss, oh, ha? Oh, ba't nandiyan ka? Nakikiagaw ka sa mama mo. Ayaw kasi lumabas ni Scooby mga boss. Di ko sana pakainin sa labas kaso ayaw niya lumabas. Ayan. Ayan, oh. Hmm. Ikaw, white, ha? Hmm, dito kayo, oh. Ayan, para maluwag. Ang laki na ng kainan nyo. Yung dalawa ay doon, doon, oh, nakisalo doon sa nanay nila. Ayan, oh. <laughs> Hmm, inubos na ng mga anak mo. Ah, marami naman yung binigay ko. Laki na ng tiyan mo, Scooby. Ikaw, Scooby, mo wag kang pupunta sa pa pabrika namin, ha? Mamaya, masagasaan ka. Bantay mo lang itong mga anak mo. Gabing-gabi, madaling araw, pumunta ka doon alas kwatro. Buti alam mo doon. Pumasok ka pa talaga sa loob. Mm-hmm.
O, sige mga boss, at ako'y babalik na rin at mamaya-maya papasok na ulit ako. Yan sila oh. Nakakalabas naman si Scooby. Kaso ayaw niyang lumabas. Sige mga boss, salamat.